Tarah Valencia from Baguio City, patuloy na ginugulat ang mga netizens sa pasabog transformation niya. Matapos manalo bilang Miss Baguio Tourism si Justine Tarah Marie Valencia at ma-appoint bilang Miss Universe Philippines representative, replacing the Miss Baguio main winner na si Janaryl Lumidao, due to her age issue, dahil bata pa di umano, ay talaga namang pasabog na ang mga photoshoot niya. May mga photo siya nakahawig ng 2022 Miss Universe Puerto Rico 2023 Ashley Ann Carino, at meron din naman na nalalapit sa looks ng kapwa niya Miss Universe Philippines contender na si Stacey Gabriel, pero habang tumatagal ay paiba-iba siya ng styling sa mga photoshoots niya, which is good, dahil dito makikita ng kanyang stylist ang mas nababagay sa kanya, at magbibigay ng glow-up look sa kanya, at nito nga lamang press presentation na ginanap ng Miss Universe Philippines last February 18, talaga namang nag-shine at standout ang kanyang beauty nang magkasama-sama na silang lahat ng mga Miss Universe Philippines aspirants, malalatina ang kanyang aura na hindi nauubusan ng fierce smiles, ngiting makikita mo hindi lang sa labi, maging sa kanyang mga mata rin, at pasabog na pasarela. Total package talaga at may ibubuga kung itatapat sa mga Latina beauties. Kung sa Q&A naman, brainy din siya at may husay din sa pagsagot. Base sa kanyang performance sa nakaraang Miss Baguio 2024, hindi rin maikakailang napaka-fresh ng look niya at kayang-kayang makipagsabayan sa mga pageant veterans. Anong masasabi mo rito? Malakas kaya ang chance niya na makapasok as one of the finalists, o baka siya na ang makapag-uwi ng korona at mag-represent sa bansa sa Mexico for Miss Universe 2024? Anong masasabi mo rito? Please comment down below, please like and subscribe, thank you.